Si Amado Bagatsing, inyong mapapansin. Serbisyong todo-todo sa Manileño.
Tayo may pinakamagandang distrito sa buong Maynila. May tourist belt tayo, may Fort Santiago, may Luneta, pati Central Bank nasa atin, mga hotel nasa atin. Maraming hanap buhay ibibigay sa atin yan, pati trabaho. Mga mahal kong taga Singko Distrito, 19 days to go. Sana po tulungan nyo kami, Yorme's Choice. It's the only choice. Straight po tayo at maniwala kayo, pag panalo ni Yorme, panalo ang Singko Distrito.